Ayun, meron tayong gagawin Montero. Alternator, ayaw daw magkarga. Ito, kinakalas na siya. Tingnan natin kung anong sira niyan. Ayan, mahirap siyang kalasin. Ito yung pambelt. O, ayan. Uh, tinuturo yung, tinuturo yung conversion ng clutch pan. Ayun. O, ayan. Kalas na yung alternator. Saan kaya dadaan niya? Sa ibabaw o sa ilalim? Dapat sa ilalim. Sa tagiliran pala. Tatanggalin mo yung goma doon. Doon mo sa... Ayun. Dito yan dadaan. Sa tagiliran. Yan lalabas yan. Hindi mo kayang palabasin niya sa taas. Kailangan dito sa tagiliran. O yan. Yan. Dito yan. Ayun. Kalas na. Ganyan lang yan. Ayan. Kakalasin na. Magkakaalaman na kung anong talagang sira niyan. Ito yung isang alternator. Alternator ng pantruck. Titestingin na rin yan. Ito naman yung sa Montero. O ayan. Bubuksan na yan. Magkakaalaman na kung ano ang sira talaga niyan. Galing yata ng Cabanatuan yung may-ari. Pagliko dyan sa kanto, umilaw ang indicator. Nalubat ang baterya. Humina ang aircon. Kaya tingnan natin kung ano ang sira nito. Ayun, nabuksan na. Ubos ang carbon. Ayun, may natitira pa naman kaunti. Pero patay din ang bearing, dalawang bearing, ibabaw at saka ilalim. Yung carbon eh dapat eh, may pang isang taon pa. Kaya lang bakit ayaw gumana? Tingnan natin kung ano ang problema. O, ayan. Titestingin na yan. Titestingin na yung rotor. Naku, walang contact. O, ayan. Wala siyang contact. Rotor ang si... Ayan, i-rewind na natin to. Tinanggal na natin yung rewind sa... Ayan, nagawa na natin ang rewind. Ito na yun, oh. Gumawa na tayo ng rewind. Sinalpak na natin sa rotor. Ayan, oh. Ang ganda ng pagkagawa, oh. Sana gumana. Ayan, ikinakabit na natin. O yun, sinalpak ko na. Ayun.
Sana puro sakto para hindi masayang yung ating gastos. Ayun. Malaki. O, ayan. Nakasalpak na. Ihina lang yung dulo. Ihinang na lang yung dulo. Ayan, ang ganda ng pagkakagawa. O, ayan, oh. Kala mo original. Ayun, oh. Okay na okay na. Pang-assemble na ito. May mga epoxy na rin. Nadikitan na natin. Oh. Ayan, oh. Tagal. O, ayan. Ito naman yung kanyang I C. Pinalitan natin ng carbon. Ang haba ng carbon, pang sampung taon. O, ayan. Ito yung I, ito yung I C niya. O, ayan, oh. O, ayan. Kinabit na natin, oh. Haba ng <laughs> carbon. Ayun, oh. O, nakahinang na, nakatornilyo na. Ayan, naka-assemble na. Ayan na yan, oh. Yung I C, oh. Apat ang paa. Ayan. Nakakabit na. Ayun, oh. Ayos na ayos na ito. Ayan, oh. Nakakabit na. Ayun, paandarin na lang yan. Titinestingin natin kung okay. Kung approve yung pagkakagawa natin. Sana okay. Ayan, oh.
Ayun! <laughs> Hindi marunong.
Tingnan natin kung umiikot na nga ba yung alternator. Di makita, masikip.
Ano ba yan ah? Di ba may credit card yan?
Di makita. Sikip. O, ayan, umaandar na.
Asan yung papel?
thirteen point five two. Pasok tayo sa loob. Tingnan natin kung ganyan din ba ang reading kapag nakailaw at naka-aircon. Ayan, naka-aircon na siya. Malamig na. Tingnan natin reading. thirteen point five two nga.
Withdrawal o fund transfer.
Headlight. Tingnan natin pag naka-headlight. Ayan, pihitin natin ng headlight.
Number.
Ayun. Ayun, di makita. Tingnan natin sa dashboard. Naka-bright. Ayun, naka-bright siya. Ayan, kulay blue. Ayun, nakailaw. Wala. Ilaw. Aircon. Ayan. Ayan, naka-aircon. Nakatodo yung aircon.
Ito, figure number.
Tapos, thirteen point two six.
Dito ay word.
Ang lakas magkarga. Ibig sabihin, maganda yung pagkaka-rewind.
Ayan.
Okay na okay. Sigurado ito magtatagal. Bago lahat. Bago carbon. Bago ang rewind. Naka-headlight. O, ayan.
Ulit doon.
Laki ng naminos ng may-ari.
Okay lang, blue?
O, ayan, o. Ayan, umiikot ang alternator. Ayan.
Silipin natin dito sa sa ilalim, sa tagiliran. Yan, ayun. Hindi makita.
Ay, one thousand. Sakto one thousand
Ayun, umiikot ang alternator. Ayos na ayos. Ayun, oh. Ganda magkarga. Tama ang rewind, tama ang sukat. Walang mali.
Pirma ko? Basa nga.
Masarap ang pakiramdam kapag ganito. Ayos. Hindi, wala tayong mali. Perfect lahat.